Yan, hindi ko alam kung anong uunahin ko. Kadami.
Taas na. Dito.
Bakit?
Sa taas.
Bakit?
Pinya, gusto mo? Bili kami pinya palengke.
Magkano bili mo?
15 lang.
Oh?
Bigyan kita. Bigyan ko rin si Aita.
Ilan ang binili mo?
Dalawa.
Nandito ako, nagtutupi ako.
Ano, hindi pa dito eh.
Ang dami kong tupiin.
Ha?
Ang dami kong tupiin.
Oo, yan mo na. Sandali, papahinga ko. Wala kasi yan eh.
Balat na yan?
Matamis yan, hindi.
Ay, hindi pa ba?
Hindi pa. Eh, magbigay din ako doon kay, ano, nanay nila.
Iwanan. Sige. Nag-iwan ka?
Oo.
Salamat ah. Ay, mamaya pala pong bumalik ka mga hapon na.
Hayaan mo na.
May pag-uusapan tayo. Ay, dami ko kasing ano. Kaya, ay, towel lang, dami na. Ay, aray. Jacket. Ay, sus. Alam niyo po, galing ako sa sakit eh. Nagkasakit ako ng halos 4 na araw. Hindi ako makalakad. Kumbaga sa ano ngayon lang ako nakaka... Okay. Kaya lang kailangan ko magpaano. After 7 days, magpapa laboratory ako ng aking dugo. Yung kasi tumaas daw ang kolesterol ko. Sabi, mahirap magkasakit.
Yan. Dami kong ligpitin, oh. Katatapos ko lang maglaba. Tapos, katatapos ko lang maglaba, ito. Kasi gamit ng mag-ina. Dami. Pasa. Ako ang naglalaba. Pero, hindi naman nila nililigpit. Hindi naman nila inaayos. Yung bang tutupiin ba sa isang lagayan? Dahil yung nanay, eh, bihira umuwi dahil malayo ang trabaho. Pag umuwi naman dito, puro naman siya tulog. Madilim ba? Madilim ba ang aking camera? Dapat saan ba? Aray. Kaya, ito ako ngayon. Ako magliligpit ngayon ng mga gamit ng dalawa. Ng magnanay. Ay! Shirt naman ako ng itim nga lang. Ang shirt ko ay kulay itim. Baka mapagkamalan wala tayong ano. <coughs> Mahirap ang may kasama nga ako. Yung anak kong lalaki na binata. So, hindi naman nakatulong man lang sa pag-ayos-ayos, pagligpit-ligpit. Lahat, puro akin. Palibhasa lalaki. Ay, ganyan talaga. Ganyan talaga ang buhay. Pag solo. Ganyan talaga ang buhay. Super.
Pag talagang binigyan mo ng oras o time ang ganito, matatapos mo eh. Magagawa mo eh. Kasi binigyan mo ng oras eh. Pero kung isipin mo na isipin mong mahirapan ka, hindi ka talaga hindi mo talaga magagawa, tatamarin ka. Pero pag yung isipin mong kailangan mo maligpit to, kailangan mo maayos nang matapos yan. Oh. Diba? Konti na lang. Pero pag hindi mo talaga tutukan ng ano, sana ba yung ano ng nanay? Pag hindi mo talaga tinutukan. Ano. Ito, mga pambahay lang naman. Kaya, kahit magusot, okay lang. Pambahay lang to eh. <coughs> Kaya lang sa dami ng pambahay. <clears throat> Pantulog. Pambahay. Yan. <clears throat> Yeah. Ibubukod ko lang yung mga, nasaan naman yung punda? Punda ng unan nila. Saan ko na ba nalagay? <clears throat> Saan ko na ba nailagay yung punda nila? Punda ng damit nila.
Kami may alagang pusa. Yung isang lagayan ng hamper, yung lagayan ng damit, damitan nila. Buntis. Buti kamo, nakita ko doon nanganak. Eh di siyempre, bigla kong nilabhan ngayon. Dahil, siyempre yung katas ba ng nanganak doon. Napa, ano ako ngayon, napalaban ng hindi oras. Ayaw kong ma-stuck yung pinag-anuhan ng pusa na hindi malinis agad. Kaya ang ginawa ko, nilabhan ko kaagad para hindi magtagal yung amoy ng ano, ayaw ko kasi ng ganun. Marami akong anik-anik, marami akong mga nakabox diyan. Kaya lang, mga ayos naman. Ayos yung lagayan. Eh, madaming maliliit ng gamit si Andy, kaya pag nakauwi ako ng ano, nakauwi ako ng Bicol, parang ang dilim, ano, parang hindi okay ang ano ko, camera ko. Madilim, ano, madilim. Madilim yung aking camera ba? Madilim pala yung ilaw. Nag-ilaw kasi ako dito sa taas eh. Dahil madilim. Ay, nasa taas pala ako. Pero okay lang ba? Madilim. Madilim ako. Kung dito. Ganyan <laughs> lang. Yan yun na, madilim. Oh. Ay, basura pa yung Passbook pa. Passbook saka bank book ng BDO. <coughs> Hindi ko alam kung kasya pa to. Pero maliit na yan. Okay. Hindi ko alam kung <clears throat> madilim. Madilim. O, ganyan. Nadiliman ba? O kailangan talaga, ano. Hindi ko maano eh, hindi ko makuha yung liwanag ba. Ay, okay. Dito naman kasi ako mag ayos. Ayan. Ito ang ayusin ko naman, mga nakahangir. Kasi nakasayad sa sayad. Ito na hindi ba sumayad. Ito.
Pag kailangan na lang, saka i-plantsahin. Para hindi ano. Dalawa ito eh. Kasi bumili kami ng bago eh. Kala namin kasi nawala yung hindi namin makita itong isa. Yung pala eh, alam mo naman yung apo ko, masipag maghanap. Ang nakita ito na maiksi na sa kanya. Pamigay ko na yan.
Shirt.
Dalhin ko sa Bicol. Sa Bicol.
Taho! Taho kayo dyan, taho! Bili na po kayo ng taho! May strawberry with coffee flavor taho!
Ay, sorry po. Sorry po. Ay.
Ay, mura din na.
Ay. Kuskusin ko muna kasi may alikabok. Yan. Ay. May alikabok kasi. Okay. Mga towel ang ilalagay ko. Mga towel kasi Kasya pa kaya? Kasya pa. Yun. Saka itong damit niya.
Para hindi na maano ng okay. Itong ilalim. Kasi hindi kasi ako nakikialam ng ano nila eh. Cabinet. Hindi talaga ako nakikialam ng cabinet nila. Dito ka ulit. Kahit madilim. <coughs> Damit pa pala. Hindi kasi ako nakikialam ng cabinet nila, nanay. Kaya, hindi ko ba alam kung anong mga laman. Ito, t-shirt pa pala. Ayan, t-shirt pa niya. Yung t-shirt ng anak ko. Yung kahit usok, hindi naman panlakad. Pantulog lang ba? O kaya, pang pamalengke. Punta ng bayan. Ayan. Yan. Sa girls ko. Ano ito? Ha? Damit pa. Kala ko short. Yun pala, damit. <laughs> Damit pala. Kala ko short.
Dito na itong mga iba jacket. Ang dami kasing gamit tong kami. Dami rin gamit. Yung iba nga, ayun, dadalhin ko pag nakauwi ako sa Bicol. Doon ko pamigay ko na lang doon. Sayang kasi kung itatapon ko. Wala naman ako mapagbigyan ng ano dito. Kasi siyempre nakakahiya dito na ipamigay. Sabihin eh, pero okay pa tong mga damit namin. Oh, may pamimigay ko. Mga ano pa yan, hindi talagang sinabing ano, hindi na nga lang ginagamit. Kumbaga sa ano, maayos pa itong mga damit. Maayos pa yung damit na. Ayan. Hindi ko na ilalagay doon. Dito ko na lang ilagay kasi mataas na yung damitan niya. Dito na. Yan. Pagkailangan. Yan mga ano. Yung Aldi, panty. Panty na rin.
Sige lang. Sige lang.
Panty ni Aldi.
Kaya. Nice one.
Salamat sa panonood. Huwag po kayo mag-skip sa aking ads po. Thank you. Thank you po. Love you. Maraming maraming salamat sa panonood niyo sa aking munting vlog. Salamat po. Love you. Love you. <clears throat> Thank you, thank you po. Thank you. Malaki kasi yung anak ko, mataba, kaya <laughs> large, extra large siguro itong panty. Salamat po. Salamat po. Love you. Thank you, thank you po.